Ano talagang binidyo niya? <laughs> Ah, ganun ako eh. Sound.
Kasama ako.
Check. Check.
Ayan, ready to go.
Pati yung aso nagsa-sound check ha.
Oo nga eh.
Ano pumagat ng kanta? Di ko alam, basta kanta to.
<laughs> The later song.
The ano?
Later.
The Torpe song. Torpe song. Para kanino ba to?
Hindi.
Ano ba?
Hindi naman pang top.
Ano ba pang to? Pang nang in love lang na hindi marunong umamin.
Hindi. About to say na nga eh.
Hindi.
Ha?
About, di ba? Huwag ka sana magagalit, huwag ka sana maiinis.
Ah, sasabihin niya na pero ayun.
About sa tao magtatapat. <laughs>
Yun yung purpose mo. <laughs> Palagay niya. Ayan. Mag 1 minute na. Ano ba?
<laughs>
Ayan na. Pag siguro natanggal lahat ng string mo, no? Lahat sa akin,
Nakatusok sa'yo lahat.
<laughs> Game na. <clears throat>
Kami lang.
3, 2, 1.
2, 1. Buong buhay ko ako'y naghihintay ng pag-ibig na panghabang buhay, wagas, tapat at may tiwala. At di ko inaasahan na sa'yo to makikita ngayon. Ika'y natagpuan, hindi ko alam kung paano ko ito ipapaalam ang sabihin sa'yo ang tunay na nadarama. Sana ang awit ko to'y iyong pakinggan. Huwag ka sanang magagalit, huwag ka sanang maiinis, huwag ka sanang iiwas kung sabihin ko mahal kita. Oh, oh, oh. Sa bawat sandaling ika'y nakakausap, di ko namamalayan ang paglipas ng oras. Ikaw ang dahilan ng aking pag-ibig at laging sinasambit ng aking mga labi. At ngayon, ika'y natagpuan, Hindi ko alam kung paano ko ito papaalam. Sabihin sa'yo ang tunay na nadarama. Sana ang awit kong ito'y iyong pakinggan. Huwag ka sanang magagalit, huwag ka sanang maiinis, huwag ka sanang iiwas kung sabihin ko mahal kita. Maghihintay ako ng tamang panahon kapag handa ka nang harapin ang hamon. Sinasabi mong magulong relasyon, papatunayan ko sa'yo na ikaw ay mali. Mamahalin kita nang walang pag-aatubili. Atubili. Chords nyo? <laughs> G. C. E minor. D. Huwag ka sanang magagalit, huwag ka sanang maiinis, huwag ka sanang iiwas kung sabihin ko mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. <laughs> Ano to? To?
Oo.